Ayon kay Senador J V Ejercito, posibleng bumalik si Lacson bilang Blue Ribbon chair. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express.
D J Frankie, inamin nga ni Senador J V Ejercito na posible ang pagbabalik ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson bilang pinuno ng Senate Blue Ribbon Committee matapos walang senador na magpahayag ng interes sa posisyon. Ayon kay Ejercito, nagkaroon sila ng pag-uusap ni Lacson noon hinggil sa direksyon ng investigasyon sa flood control projects at nagmungkahi pa siya na ipatawag din ang ilang regional director at district engineer sa mga lugar na may umano'y kahina-hinalang proyekto gaya ng sa Oriental Mindoro. Sinabi ni Ejercito na maayos ang kanilang samahan at wala silang personal na alitan. Idinagdag niya na nalutas na ng majority bloc ang mga isyong lumitaw kaugnay ng investigasyon. Pinawi rin niya ang pangamba na maaaring magdulot ng pagbabago sa liderato ng Senado ang posibleng pagbabalik ni Lacson bilang Blue Ribbon chair. Samantala, umaasa si Ejercito na mapupunta sa iba pang proyektong pang-imprastruktura ang mga pondong inalis mula sa flood control, ngunit nagpahayag siya ng pangamba sa paggamit nito bilang ayuda dahil sa ulat na hindi umano ito na ipapamahagi ng buo sa mga benepisyaryo. Ayon sa senador, nangangalap siya ng mga affidavit tungkol sa umano'y hindi kumpletong pamamahagi ng mga tulong pinansyal tulad ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S at uh, ayuda para sa Kapos sa Angkita Program o A K A P. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibe.